Another podcast, Halloween edition. Ngayon, didiscuss natin yung mga nakakatakot sa job site. May multo ba talaga sa job site? O yun ba yung mga workers mo na hindi lang pumapasok? Sir, ang Arki mo naman!
Na naman!
So, introducing my co-host, Architect Benji.
Big Daddy Benji, for obvious reason.
I'm Cheryl Javier from Queensway Plus REBO.
I'm Jonathan Ebora, more than 20 years practicing architect.
Architect Doy Quezon po, Charter President, UAPQC Commonwealth Chapter.
Iyon.
Ako po ngayon ang chairman ng Committee on Chapter Organization ng UAP National.
Parang nabago image mo.
So,
Yung buhok mo, nag-umitim.
ay, salamin.
Nawala yung salamin mo.
Oo, belo. Belo lang yun, belo.
Oo, pero mas mukhang naging angel ka kaysa sa dating angel na kilala ko. Ah. <laughs> Oo na, baby angel, lahat ng mga sinabi mo kanina, ano ba ang relevance dito sa mga guests natin?
Halloween. Ano ba yung nakakatakot?
Halloween.
Sa job site lang ba siya? O mamaya baka nasa kliyente na. Kung ikaw ay isang Halloween monster, ano ka at bakit?
Yan, fire away. Ako, halimaw ako, wag na, obvious na obvious. Sa taba akong to, di ko na kailangan i-explain.
Ano, sir?
Marshmallow Man.
<laughs>
GHOSTBUSTERS. <laughs>
Vampire.
Vampire, okay.
Vampire na lang.
Oh, pwede, pwede. Oh, pwede.
Kasi maputi, pogi, pero ano.
Oh. Mas gusto ko yata itong bagong angel na to. Oh, ikaw naman, anong klaseng monster ka?
<laughs>
Kung ako ang monster, siguro Filipino monster, manananggal.
Manananggal ng ano?
Uy! Nang ano?
Lahat,
Ng lahat, tinatanggal mo.
lahat ng mga masasama sa site.
Ayan. Anong klaseng monster ka naman? Para matakot yung ating mga ka-artista ngayong Halloween edition natin.
Master
Her.
Ano ba? Tiyanak? <laughs>
Tiyanak!
Tiyanak!
Oh, cute.
Anak ni Janice!
Baby.
Pwede. <laughs>
Wow, okay. Bakit tiyanak naman? Ang tiyanak kasi cute na cute na baby.
O, diba?
Ah.
Na umiiyak, mamakawa.
Pero kung ano. Pero,
Pag pinulot mo ngayon, nagiging halimaw.
Yes.
Oh, that's tiyanak.
<laughs>
I like that. How about you, Senyor Dewey?
Ako gusto ko maging tigbalang.
Tikbalang!
Ayun.
Tikbalang, big bird yan. Ay! Hindi, nasa puno.
Nandun ako sa taas ng puno,
Oh, sa puno.
oo.
Siya yung
Kaya big bird.
pinapanood ko kayo.
pinakamataas, ah.
Mahilig manood.
Pinapanood ko kayo.
Mahilig manood yan.
Oo, panonoodin ko kayo.
Mahilig manood. Supervisor,
Habang
Ang tikbalang,
supervisor.
nananaba ako. <laughs>
ano yan eh, binibigyan kasi kabayo yan eh.
Oo.
Ay, alam mo naman,
Ah.
Ang kabayo.
pag sinabing kabayo, malaki yung
Oo.
Mabilis.
puso.
Oo.
Ah.
At may
Ayun.
Ganun ba yun?
tabako.
<laughs>
Mahaba yung pasensya.
Oo.
Pasensya.
Ayun, oo. Tsaka, malakas tumalon.
Nananaba ako.
Talon ka nga, sir.
Oo. Bakit naman tikbalang naman naisip mo sa dami?
Eh, meron tigbalang doon sa puno namin eh.
Meron kasi tikbalang. O sige, o yan, ngayon pag-usapan natin, No, total, alam na namin kung anong klaseng halimaw kayo ngayon.
Doon sa malaki namin puno.
Eto, gawin natin katotohanan na scoopin mo.
Ano, doon lang sa puno namin na napili.
Anong puno yan?
Mangga.
Anong puno yan?
Puno ng mangga.
Mangga! Huwag kayo
Malaki,
Sarap-sarap na mangga.
mangga eh.
decades old, siguro mga 200 years na yung puno na yun.
Oh my God, 200 years.
Oh my God.
Oh,
Oh, sa
Wow,
na hindi na,
Balete?
Tabi-tabi po pag dumadaan doon.
protected na yon. Ang laki na nun siguro, Doy, no?
laki na ang kaso, natumba na.
Patay.
Natumba na.
Oo.
Ah.
Ah.
So, ano nangyari sa tikbalang natin?
Naging ano na lang, <laughs> naging seahorse.
<laughs> Naging seahorse!
Seahorse.
Actually, as a supplier ha, medyo ang nagiging ano ko, experience ko, reputation damage.
Ah, okay.
Reputation damage.
Ulitin natin.
Big word, big word, big word.
Repetition, repetition damage.
Damage.
Oo.
Big word. Sige, explain natin.
Kasi like for example, 'di ba, sa social media, konting sasabihin mo lang ganito, ay si ganyan, si ganyan, si ganito, 'di ba?
Okay.
Basher.
Yung damage kaagad ng nakasulat doon, 'di ba? Ang bilis na kaagad without any yes,
Mabilis kumalat.
Oo.
oo. Kaya kumbaga parang as much as possible medyo nagiging maingat ka rin, 'di ba?
Oo. Nakakatakot yun.
Yes, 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 yes.
Chismis.
Chismis.
Yes.
Di ba?
Chismis, pero
Ayun yung
Chismosa.
online.
digital tsismis.
Digital chismis.
<laughs> Oo.
Word na naman.
Word.
Mm.
Oo, dalawa na.
That,
Wow, mabilis kumalat.
Yes.
No? Oo nga, nakakasira ng reputasyon at
Yun. Yes, oo.
Yes.
napakahirap ipagtanggol.
Yes, oo, tama yun.
Yeah. How about you? Nabanggit mo kanina, site work. You know, yung mga fear mo sa site. Ano bang mga experience mo dyan?
Well, sa akin kasi since ako yung manananggal dun sa site,
Nakakatakot ka naman, sir.
marami kasi dun mga workers namin na pasaway.
Pasaway.
Maraming mga, kumbaga, nagpre-pretend na skilled, hindi naman sila skilled.
Normal yan eh. Ay, yeah. Oo,
Skill.
Mga laborer sila,
nambubudol.
Oo.
pero ang gusto nilang sweldo is skilled. So yung mga yon oh, yung minsan, may mga sa grupo ng listahan na yon, almost kalahati doon, it's either gawin ko siyang laborer or tinatanggal ko.
Skill, pero yung level naman eh, di ba? Nagloloko. Oo. Kaya
Tinatanggal.
Oh, kaya
manananggal.
Manananggal.
manananggal, oo.
Oo, kala ko nung tinatanggal nito eh.
Mm.
Oo.
Manananggal ng mga inefficient at mga workers na sinungaling.
Inefficient, yes. Oo.
Oo. So, huwag tayo magsinungaling.
Oo.
So ang naging result nun, may mga pagkakataon na pagkatapos ng project, dun sa mga tinanggal ko na yon, marami dun yung sinabotahe yung project
Oo.
Oo. Yan ang totoong horror story, sir.
namin. Oo.
Ano yung mga nagiging sabotahe nangyayari sa job site?
Oo. Oo, for example, para mapakinggan natin, no, mga work, oo.
Para ma-warn ang mga fellow architects natin na be
Mga fellow architects, contractor, and owners na rin.
Oo.
Oo.
wary, di ba?
Sige.
Hindi, katulad nun, yung mga toilets doon na
Ayan, sinasabi ko.
Yan.
dinudumihan na yon,
Oo.
Ayan, nakakatakot talaga
iniihian nila.
Takot.
Oo.
yon.
<laughs> Ano?
Kanina ko pa sinasabi.
Oo.
Ano yun, sir?
Nakakatakot yung pumasok ka sa banyo, may Pero walang tao.
Tama, tama yun.
Patay!
Yun, nakakatakot yun.
Nakakatakot nga
So,
Nakakatakot yun.
yun, sir. Pero amoy strawberry.
simple lang yun.
Ha?
Amoy strawberry pa.
Oo.
Oo,
Oo.
Oo.
nakakatakot yun.
Dito sa Baguio ba yun?
Meron din naman yung mga, yung downspout mo, akala mo
Oo.
Okay.
okay siya, clear siya, pero once na umulan na, bumagyo, barado
Oo. May bara.
May bara.
siya.
Oh, dahil
Pagkita mo,
So, dahil yon sinadya nila na lagyan ng,
lagyan ng
lagyan ng ano, semento.
it's either sinadya nila or talagang,
horror nga naman yun.
Horror yun.
Oo.
Kasi that will cost you money, time.
Oo.
Oo.
At saka siyempre, yung owner na tiwala sa iyo na you're handling everything right with from the top brass to the down to the workers na you're in control, and then makikita niya yan, sinabotahe ka.
Mm. Yes. Oo.
So, now going back, yung mga multo na yon, paano mo sila minamanage?
Mm.
Kasi, as far as I know, kapag may multo, di ba, may padasal. Ikaw, pag mga ganun pasaway tao mo, yun ang mga multo mo, paano mo minamanage yun?
Oo.
Hindi, yung kasi, nakukuha naman yung iba sa pakiusap or
Pakiusap.
Pakiusap.
Okay. Usapan.
Communication.
Yes, oo.
Communication.
Communication.
kung minsan, binabago na lang namin yung sistema. Minsan, yung mga workers na kinukuha namin, yung may mga TESDA certificate.
Yun.
Okay.
So, yun, no? May
Ah.
Alright.
mga nakakakuha naman kami ng mga ganon.
Certified, licensed, certified and licensed.
That's a good solution.
Oo.
Oh. How about you?
So, kung minsan, yes.
Ay, sorry.
Pag, yun, pag tumawag kami ng workers, diretso sa TESDA na.
Sige.
O, sa
Hmm.
TESDA.
TESDA na.
So yung recruitment.
Sila na nagsusupply.
Oo.
Kumbaga, TESDA makes it certified na kasi parang merong ano yan, accreditation yan eh, no?
Fied.
May mga
Yes, sir.
Yes, oo.
levels na hindi ka pwede mag-mess up kasi pag nagkaroon ka ng bad record, bad, di ba?
Oo. Oo.
Parang may ganun yan eh, no? So that's a good solution.
Oo, documented.
Oo.
Yes, ayun.
TESDA, guys. TESDA. How about you, ma'am? She, yung fear mo kanina, abe, gusto mo maging tiyanak, tapos <laughs> hindi ko alam bakit.
Mm.
Gusto maging tiyanak.
Anak.
And then yung fear mo kanina sa mga chismosa, digital
Oo.
Oo.
chismis, paano natin kina-counter yung mga ganyang klaseng multo na nakakatakot?
Mm.
Treat them, equal.
Equal.
Hmm.
Ibig sabihin,
Yeah, kumbaga parang
Fight it
chinismis ka na, i-equalin mo pa?
with kindness.
yes, oo, kasi hindi naman kasi oo,
Fight with kindness?
Hmm.
yes, gano'n ang ginagawa ko.
How? Like, kindness how?
<laughs>
Like, ano, pinapa? Paano?
Like for example, if ever man na may naririnig akong any other na bad bad words or anything, I just treat them well pa rin.
Mm.
Para at least kahit papaano 'di ba, ang point of view ko naman, babalik naman yung karma sa'yo.
Hmm.
<chuckles> 'Di ba?
Ayun,
Karma.
You wouldn't go
karma.
Karma is a...
down to their level.
Yeah.
Hmm.
Oo.
Maganda yun eh, no?
Yes.
Kumbaga parang meron tayong ano dyan eh, kasabihan ng mga nauna pinanganak.
Mm.
Mm.
Fool me once, shame on you. Fool me twice.
Ayun, no?
Mm.
Actually, pangalawa pinanganak yun.
Yes.
May nauna pa doon.
Oh. Ano ba? Sorry sir, Gen Z, Gen Z.
Na, I know, I acknowledge and I love you. You're a better angel, ah.
Thank you. Oh, thank you.
<laughs>
<laughs>
Hindi, batuhin mo ng, pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay.
Ano ba to? Batuhin mo ng tinapay.
Saka yung case sa
Tinapay.
Yes, oo.
kanya, WPC, diba?
O, WPC.
Bigyan mo ng mga
Oo.
Oo, sample.
sample na, oh, ito mga produktong bago.
20% discount. Baka naman!
Oo, di ba? Let's talk, let's communicate.
<laughs> Let's communicate.
Yeah, yes, oo.
That's a good, what yun, yung tikbalang yun. Tsaka yung bumagsak naging seahorse.
Tikbalang, oo. Mukhang easy.
Ano, may mas nakakatakot pa ba doon?
Takot yun eh. Oo nga eh.
Hindi, meron ano, meron akong project dati.
Oo. Oh, ano bang, oh, yan, pakinggan natin.
Tapos na yung bahay.
Experience.
Lumipat na yung owner, naglagay na ng furniture.
Furnished na.
Meron siyang biniling pre-owned na grand piano.
Patay.
Wow, ito na yung horror.
Antik.
Ito na.
Ah, sige, continue.
Hmm.
Doy.
Tumutugtog mag-isa.
Ah!
Oh my gosh.
<laughs>
Talaga? <laughs>
Nakakatakot yun.
Mga karkista, piano tumutugtog mag-isa to
Oo.
Mag-isa.
eh.
Hindi yan yung automatic, ha? Ano yun?
O,
Oh, may Yamaha eh.
Hindi naman yung madaling
Oh, kasi may mga
May
tugtog,
uso ngayon eh.
old
mga piano
yung bigla lang,
school, old school.
eh. Oo eh.
Yung pa isa-isa lang.
ting, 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 ganyan.
<laughs>
Ano naman yung tinutugtog nitong piano na autoplay na to?
Baka Ben and Ben yan.
Ano yata eh.
Oy, eh, di pa alam.
Bikining itim yata eh.
Binitin! Tan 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 tan. Para namang di nakakatakot yun, Doy. Ang nakakatakot, yung bikining itim pag tinanggal ng manananggal.
<laughs>
Pero yung bikining itim na tinugtog sa horror na piano, parang namang ano yun.
Oo.
Pero, kidding aside ha,
Hindi, pero totoo.
Oo, nakakatakot yun.
nakakatakot yun ha. Kahit ano tugtugin.
Hindi, saka hindi lang, sa buong bahay, ang dami raw eh.
Oh, ano pa iba bukod sa bikining itim?
Mula sa gate, meron na sila nararamdaman.
Oh.
Meron sila yung mechanism na, ano eh, pag itapat mo yung gadget na yon,
Oh.
Oo.
Nagme-metro?
iilaw,
Oh.
May RFID, parang ganun.
umiilaw.
Oo.
Parang may nararamdaman sila na,
Omega ko. Oh. Oh.
Spirit Questor, ah.
oo.
Parang
Oh.
Hindi mo alam kung smart house
Spirit Questor.
Oh, sabi, oh, dito.
o demon
Kasi yung
Hindi
house na eh.
gate, no?
naman kaya Bluetooth lang yan o Wi-Fi.
Oo.
Sa gate pa lang, di dalawang gate.
Oh.
Yung malalapad na gate.
May energy.
Oo.
Parang ganun nararamdaman eh, no?
May
Itong parting to, tingnan mo to, wala.
Oo.
Pero pagdating dito, tut, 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 tut,
Oh, may ganun,
Patay,
gano'n.
no?
patay.
Ibig sabihin, merong ano doon, entity.
Parang natatakot ako doon sa taong gumagawa nun eh.
Entity.
Oo nga eh.
Oo eh.
Tapos papasok sa front door.
Oh.
Oo.
Tut, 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 tut.
Oo.
Gano'n. O sa piano, talagang
Talaga?
Na. Tan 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 tan.
Sama nga! <laughs>
So, sabi,
Nakakatakot nga. Alam mo, I will take the tikbalang na naging seahorse rather than experiencing that.
Nakakatakot nga yun. Oo, over that. Oo.
Kasi, eto ba yung bahay na madalas nating tambayan, Doy?
hindi, totoo yan ah. Totoo yan ah. Hindi, iba, iba.
Eh, ibang bahay ito.
Ah, mabuti, mabuti.
Iba.
Oo nga, buti na lang.
Mabuti, mabuti.
Oo, kasi, anyway, aside, guys, eto ah, kinilabutan ako
Oo.
Oo, kahit ako
doon.
Oo.
kinilabutan ako noon eh.
Oo.
Ako naman matapang ako kasi sa mga ganyan eh.
Oo.
Pero wow, ganito pala to, totoo pala yan.
So, paano mo kina-counter naman yun, Doy?
Hindi ko counter. <laughs> Ano magagawa?
<laughs> So, <laughs>
Architect Doy, ikaw pa rin ba to? <laughs>
kasi binabato niyo yung WPC.
Oo.
Eto, nagtetesta.
Basta, ito.
Eh, sabi, hanap kaya tayo ng mga spirit questors. Yung mga,
Spirit Questor.
Questor.
ang ganon.
Mm.
So, yung Spirit Questor.
Yung mga taga-UP ba yun? Yung mga spirit questors.
<laughs> Shout out, Maroons.
Shout out
Oh.
Doon yata eh.
Maroons.
Doon yata.
Spirits Questor pala ba?
Spirit Questor, baka naman,
Lagi
Meron daw yung
magpaliwanag kayo rito.
naman.
mga grupong taga-UP na ano eh.
Talaga?
Oh, yeah.
Oo.
Okay, so itong mga ito, parang they ward off evil spirits o good
Hindi.
Yes.
spirits, paano ba?
Tinitingnan lang nila kung meron nga.
Ah.
Titingnan. So, pag sinabing,
Bine-verify nila.
Bine-verify.
Doy Quezon, meron dito.
Ito.
Anong ano mo? Anong take mo doon? Anong...
Meron nga.
Wala lang.
Oo.
<laughs> Hindi ko naman bahay. <laughs> Bahay na kliyente.
Oo, sabagay.
Pero,
Bahay na
Siya naman
oo.
kliyente mo yun, hindi naman sa'yo. Baka mamaya parang ano nila yun, mga... Ako, meron...
hindi, hindi na lang ng dasal.
Oo.
Ipa-bless na lang, ipa-bless.
Ayun!
Pa-bless.
Oo.
Oo.
Ipa-bless, ipadasal.
Oo. With that being superstitions, ano ba yung mga superstitions pagdating sa construction na ginagawa natin?
Oo. Yes. Oo nga, ayun, tulad nun, yung minamanage mo na yon, ano bang...
Oo. Nakakatakot yun kasi usually as architects, focus lang tayo sa design, sa plano, sa cost,
Oo.
Mm.
sa construction. Pero may mga superstition na even as simple as mga oma, o ayun.
Well, hindi lang sa design. Siguro, again, sa construction din, meron din yan, ano?
Oo, meron. So ano yung mga
Mm.
Mm.
na-experience yung superstitions na ginagawa niyo sa construction?
Applied belief.
Applied beliefs.
Mm.
Well, yung owner, minsan meron, aside from the architect kasi meron silang kinukuhang geomancer.
Okay.
O yun yung mga
Geomancer. I think these are the Feng
Geomancer.
expert sila sa feng
Shui experts.
Feng
Yeah.
shui.
Shui.
They are the Feng Shui.
So,
Mm.
Mm.
during the planning stage pa lang, lalo na kung medyo Chinese yung client mo,
Mga kapatid natin
Yes.
ayan,
Chinese, yan.
Chinese. Shout out China.
kasama na sila, yung feng shui expert na yon, kasama na sila sa planning. And
Oh.
Ah.
even dun sa construction, meron na sila
Yeah, oh, that's
Yes.
mga rituals or
yeah.
Mm.
ceremonies or
Yeah, yes.
Meron yan eh. Oh, may
something.
Meron sila yung ano, yung
Yeah, meron silang
mga bigas,
parang metro na black and
inilalagay.
asin,
Yes.
red.
Pag ganyan, magkano yung cost per square meter?
may, oh.
Di, joke lang. <laughs>
Aga.
Hindi naman siya oo.
So, kumbaga parang included na siya sa planning stage.
Ah.
Kasi mahirap kung nakatapos na yung plano mo, tapos saka sila papasok eh, no?
Yes.
Oo.
Magugulo eh, di ba?
No, meron ganun.
Oo.
Habang ginagawa, saka papasok.
Meron ganun. At kasama yon, horror yun.
Horror yun.
Oh. It may be a solution and also
Parang
Horror, yes.
horrific experience.
actually parang kasabay sila ni architect, ni interior designer, and then
Mm.
Oh.
Feng Shui.
si feng shui expert. Nandun na sila sa planning stage.
Oh, that's a good practice. Oh.
Mm.
Ah,
So naka-counter na agad yung
Oo.
Oo.
horror
oo, oo.
Yes.
doon sa planning stage pa lang.
Para wala nang ano na, wala nang punch list.
Oh, para wala nang nakakatakot.
Pero ano rin
Oo.
Doy.
challenging yan. Kasi meron akong kliyente na Chinese.
Oh. Mm. Okay.
Meron siya yung metro na
Oh.
Yan, oh, they have that.
red and black.
Oo.
Oh.
Yes.
Pag pumatak sa black, yung ano,
Oh.
Oo.
okay.
Pag pumatak sa pula, bawal or something like that. Either red or black, hindi ko na matandaan.
Oo.
First time ko yung marinig yun.
And then they will recommend the solution, di ba?
Hindi.
Mm.
Walang solution.
Kunyari yung pinto mo, 90.
Oh. Oh.
Oo.
90. Oh, 90.
Architect, hindi pwede ang 90.
Oh.
Oh.
Dapat 89 lang.
Oh.
Ha?
Ha?
Ano ba yun?
<laughs>
Meron yun,
<laughs> Kasi
Oh, may hindi.
meron talaga yun.
nasa red na,
Oo.
Yeah.
Oo.
Yeah.
Dahil sa metro na yun.
tumama sa red o tumama sa black.
Oh.
Dahil tumama sa red and black.
Very
Eh, 90, di ba standard na pinto yun? <laughs>
Oo.
Mm.
For a main door, oo.
Oh. Eh, hindi mo pwede.
Oo.
Paltan.
Oh.
Ha?
<laughs> Nga nga,
<laughs>
<laughs>
oo. Siyempre si client, eh, in-hire niya yun eh, pumayag siya
Oh.
Oo, kailangan oo, susunod
dyan. So siyempre susunod yan, oo.
Mga gano'n.
yan.
Oh, yung height ng counter.
Oo.
85 or 90.
Well, ang ano niyan, no, siguro ibalik natin.
Bawal. <laughs>
Ako naman, ang take ko lang dyan simple. Pag nag-design tayo, di ba, lagi sabihin, oro, plata, mata, oro, plata, mata, oro, plata, mata.
Hmm, oh.
Yes, oo.
Oro is gold.
Mm.
Ano ba yung mata?
Flat,
Is
Plata, silver,
silver.
silver.
Silver and
mata, death.
And mata is death.
bronze.
So
Oo, yes.
Yes.
ayaw natin doon sa death.
Yes.
Pero yung iba, they don't really care. May mga na-design ako, mata eh.
Hmm.
Buhay pa sila lahat eh.
Sa Pinoy, oro, plata,
Oo, mabuti naman.
Oo.
mata.
Ah, sa construction.
Pag sa Chinese, dapat 1,
Oo.
Oh, apat.
1, 2. Oo, hindi pwede sa
Oh,
1, 1,
apat.
Hindi
2,
one, oh yeah.
pwede sa 4,
3.
So, again, different culture, different
oo. Yes, yes, yes.
Oo.
practice, but still,
Sa atin, pwede ang oro eh.
Yes.
4 eh.
pwede, oro.
Oo,
Oh,
Sa Chinese, hindi pwede
hindi.
oro plata, pwede rin plata, di ba?
yun. Oo.
Tsaka sa
Wag lang mata.
Yes, yes.
elevator floors ganun rin, bawal may 4th floor,
Ang dami nawawala.
Walang 13th floor.
walang 13th floor.
Ang dami nawawalang floor eh. Meron nga ako isa napunta na isang building, office building. Sabi niya 20 stories daw yung building niya.
Hmm.
At titignan ko, mukhang 12 lang to.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ang daming floors na wala.
Meron siyang floor na binibilang pero hindi niya nakikita.
Oo.
Nakakatakot yun.
Hindi, wala.
Ghost floor yun.
Ghost floor.
Kahit sa ano, kahit
Ghost floor.
Parang ghost project sa
sa doon sa pintura elevator,
Project, uy!
elevator.
Ah.
walang floor na 4, walang floor na
4,
Ah, naglalaktaw
13.
13,
siya.
tapos 30, wala.
Oo, 4, 13.
14.
Oh, kasi may ganun may numbers eh.
Basta 4. Oo, yes, yes.
Basta 4 eh.
Oo.
Oo.
Oh.
So, di ba meron din tayo yung
Automatic.
Mga ghost floors yun, ghost floors.
during construction, yung maglalaglag ng barya.
Yes,
Merong
Oo.
oo.
magpapadugo para daw maiwasan yung
Oo.
Mm. Actually,
aksidente.
Yeah.
ako coins ang nilagay ko naman sa
Coins. Ano nilagay mo, Ma'am She?
Coins.
Ah, coins.
coins siya sa lahat ng biga.
Sa lahat ng biga.
Oo, yes.
Magkano?
Para at ay ano siya actually
Oo.
8
Chinese coins siya.
Chinese coins.
Mm.
Ah, Chinese
So,
pieces of something, di
coins.
binantayan mo bang mabuti yung coins mo?
ba? Oo.
Baka pagkahulog kasi, minsan tinitira eh.
Oo.
Ay hindi naman kasi hindi naman po pwede mabili yun.
Ah. Ah, okay.
<chuckles> I mean
Ah, okey, okey.
Okay,
ipagbenta, I mean, 'di ba?
That's good, that's good.
that's a good thing.
<chuckles> Oo.
Ah, yun nga, ako, may horrific. Hindi ako naniniwala masyado.
Hmm.
Hmm.
Pero personal experience, when I renovated this house in, ano yan, dito sa Scout, hindi ko na sasabihin yung
Mm.
Mm.
exactly. It used to be a, parang ano siya, private care para doon sa mga anak ng mga sikat na tao noon, na may anak sila na,
Hmm.
Maybe special.
siyempre we call them PWD na special.
Mm, mm.
Yes.
Before, ang tawag nila, abnormal. No,
Hmm.
Hindi naman, special.
parang ganun. Yeah, hindi. Yun ang take nila. Yun yung the
Hmm.
Maabno.
official word eh. Kasi yun yung technical word.
Maabno. <laughs> Oo.
Special child.
Yeah, hindi man ako para makatrigger. But this is true story.
Yes.
Non-believer ako. So, i-demolish namin bahay.
Mm. Hmm.
Picture taking before na demolish, and then kasama namin yung staff.
Hmm.
So sabi ng owner, "Oh, lahat na kayo magsibaba dyan."
Mm.
Nakita niya may mga nakadungaw pa sa bintana. Siguro 3 to 4, 5 persons. So sabi ng staff, "Ma'am, nandito na po lahat kami."
Oh.
Oh my.
Nakakatakot, di ba?
Oo.
So ako, nakita ko, personal eh.
Oo.
Kita ko, kaya nihintay ko bumaba eh. At wala akong tao sa site pa noon.
Hala, sir.
Yeah, and then nag-continue ito.
Mm.
Mm.
Itong bahay na to, nung natapos na siya, merong foul smell na umiikot sa bahay na ang owners lang yung hindi nakakaamoy.
Mm.
Yes.
At ako, personal. So, nung pinaano ko sa mga tao ko, kala ko leaky water closet lang. Hindi, silyado lahat eh.
Oh.
Mm.
And then, nung pumunta sila sa probinsya again, kumonsulta sa isang parang albularyo or
Oo.
Hmm.
spirit quest or shaman, na gano'n. Sinabi, "Uy, meron kayong marka.
Marka.
So, pag uwi niyo ng bahay, magtanim kayo ng coins." Kaya nakwento ko because of
Yes, oo.
Hmm.
those coins, naging effective na wala yung mga spirits.
Yung ano, mga ano,
Oo, yes.
Kasi nababasag yung glass mag-isa.
paranormal, oo. Oh my gosh.
Mm.
Sabi ko, paano ba? Yung mga ganon. So, natakot na kayo?
Takot mo.
<laughs> Yeah, true story.
Medyo, medyo, medyo.
True story, yeah.
O kami meron pa rin kami.
Yeah, my client is listening. Mag-agree siya doon. True story.
Kami meron pa yung ancestral house namin sa Batangas.
Ayan.
Hmm.
It was built 1881, bahay na bato.
1881. Wow.
Bahay na bato?
Oh.
Yung mga malalaking bahay na ano,
Heritage. Heritage,
Heritage house.
mga heritage houses na wala naman nakatira na.
heritage. Mm.
Oh, parang nandun lang siya.
Andun lang.
<laughs>
So, anong meron doon?
Nandun lang.
Ah, madami.
Baka, so yun, baka yung tikbalang nandun.
Seahorse. <laughs>
Baby tikbalang lumipat sa puno.
Oo.
Hindi, doon mga tao nakikita eh.
Ah.
Oh.
Ay.
Okay.
Meron akong grupo na isang grupo na naging bisita, iba sa kanila may third eye.
Okay.
Hmm.
Di bago pa
Third eye, no?
Third eye.
lang pumasok nung kasi yan usually yung mga bahay na bato, 'di ba, may malalaking hagdan papunta sa second floor,
Yeah.
Yes, yes.
yung living area.
Mm.
So, sabi ko, "Tara, akyat na tayo, ipapakita ko sa inyo yung loob." Ayaw.
Mm.
Talagang pinagpapawisan, talagang ang bigat ng feeling nila, oh.
Hmm.
"Bakit?" Sabi ko gano'n. Ayaw talaga magsabi kasi may odd
Um.
Merong,
feeling sila, oo.
May ano, oo.
Yung iba nagpuntahan.
I acknowledge.
Kami ever since maliliit kami dun kami naglalaro, eh.
Mm.
yeah.
Oh, di pero noon meron ng kinukwento yung mga kamag-anak namin, yung mga old-timers, na talagang meron, yung
Meron talaga, oo.
Hmm.
gagalaw yung silya mag-isa, yung mga gano'n,
Oo.
Totoo yun eh.
tatalon yung aso
Kasi,
Oo.
from the building.
again, eto dinidepict sa mga movies, sa mga ano, di ba, na tumakot sa atin every Halloween, di ba?
My gosh. Yes, paranormal activity. Oo,
Yung mga
Yes.
Conjuring.
stories.
Tsaka dun kami tinatakot lagi, oo.
Ayun nga, oo. So parang in a way, yung impluwensya niyan, tinatakot ka, babait ka eh. <laughs> Susunod ka.
Bahay yun ng
Oo.
So guys, yeah, dumating na tayo dito, no, sa punto na to.
great-great-grandparents namin, eh.
Yung mga nakakatakot na mga na-experience natin, ano, Again, merong nabanggit na natin kung paano natin i-counter.
Doctor.
Di ba? Ngayon, ano masasabi niyo sa ating mga ka-artista? In your own words, no? Na in a positive note, na kumbaga nakakatakot man siya, pero
Tuloy lang.
Tuloy lang.
tuloy lang.
Mm.
So naniniwala kayo na basta diretso lang ang buhay at lahat ng mga nakakatakot na ito, eh po pwede namang
Mm.
Masu-surpass naman lahat 'yan,
Yes.
masusurpass, lalampas din,
mm, yes. Yes,
Daanin na lang sa
no?
Mm.
oo.
dasal, ipagdasal mo na
Yes.
Nabanggit mo yung
lang yung mga espiritu,
Magdasal lang.
karma, nabanggit mo yung dasal, nabanggit mo yung
yung mga
Oo.
Geomancer. So I guess siguro ang lahat ng mga common nito, common ground nito,
Yes.
Mm.
no? Kahit na may nakakatakot kang experience, kahit may nakakatakot kang nakikita, no?
Matakot. Mm.
May solusyon dito.
Yes, yes.
Yes.
At huwag kayong matatakot sa solusyon na yon.
Yes.
Mm.
Now ito, final note, kung kayo problemado sa mga projects nyo, simple solusyon, get an architect.
Mm. Yes.
Yes.
One more thing,
<laughs>
Yes.
mas matakot ka sa buhay kaysa sa patay.
Mas matakot ka sa buhay kaysa sa patay.
Yun. Yes.
Nabanggit mo kanina, mas matakot ka sa nangungumusta bigla.
Mm.
Parang narinig ko yun.
<laughs> Mas nakakatakot yun.
Ikaw, meron ka bang iwan ng salita sa mga kartista natin?
Gaano man kalakas yung spirit na nandun sa bahay na yon, nagmumulto man, ang the best dun eh, huwag tayong tumigil, manalangin,
Mm.
Mm, always pray.
ipag-pray natin kung ano man yung mga nandun, may mga past silang hindi maganda, ipagpasa Diyos natin, ipag-pray natin.
Mm.
Then yung mga nakakatakot na yon, marirealize mo lang, unti-unting aalis yun. Aalis yun sa
Yes.
Yes.
bahay na yun.
Yes, yes.
Alright.
Alright.
Yan. So marami kayong natutunan ngayon, mga ka-artista.
Oo.
At syempre, yung aking paboritong angel ngayon, iyan, oh.
Thank you guys for watching. Follow our YouTube channel, subscribe. Ayun, alam na natin ang gagawin natin sa very spooky season. Ang Arki Mo Naman!
Na naman!
Na naman!